Magandang araw, guys, this is SHATTER VLOG, nagbabalik sa inyong mga paningin. Char. Guys, ito palang araw na sumama ako ng mga kasama ko na mamili sa NESTO Store. NESTO Store. <laughs> Kaya inumpisa na namin mamili ng pabango na tag 10 riyal. Kasama ko si Hilin at si Jane. Namili mi diha, guys, kay barato ra kay mga pabango niya. Mabango jud siya bagay pabango man gud, di gid na palit kag pabango din baho. <laughs> Humot jud siyempre. <laughs> Mao na, guys, tag 10 lang jud na siya, guys. Nya dugay kay matanggal sa imong body. Ay, body spray day na siya. Body spray Galaxy. Mo na testing pud si Jane kay ingon ko humot lagi kayo, makawala lagi sa imuhang mga hinanakit sa life. <laughs> Bitaw, guys, nindot bitaw diha mamalit sa NESTO kay mga barato kay lang mga palitonon, guys ba. Unya, kami din ha, dugay kay ni human og pili, guys, kay kaning duha murag daghan kay paliton niya. Tig isa ra man day kabuok paliton namo. <laughs> Kay alam mo na, ang budget. Ah, ang budget ana, guys, gamay ra jud. <laughs> Ang gidala daw niya na kwarta, insakto lang jud pang grocery. Unya kay nasangit mi. Kana, guys, oh, kanang blue sus humot kaayo jud, Diyos ko. Kung imo nang i-spray sa bugan, sigurado ang mosimhot sa imong bugan mag 24 oras na ara gyapon sa imong bugan. <laughs> Jud ko na nga tik humot jud siya. Kung naamoy time adto sa NESTO, pamalit mo ging ana na body spray kay mao nay makapadungag sa inyong kalig-on sa inyong gugma, <laughs> guys. Di bitaw joke, di ni joke. <laughs> Humot jud na siya kay guys oy. As in, mao to nagpalit ko og kana isa. Kana blue. Kanang inig-spray na ko sa akong body kay cool kaayo, <laughs> char. Unya, guys, nagpadayon ko sa unahan, akong gipangita si Olivia, Diyos ko. Di na ko makitaan. Lisod jud ning mobuon ba kay <laughs> lisod kay pangitaon sa groceryhan. <laughs> Ano na, guys, ana ko diya sa may kaldero. And then nakita na ko mga fries na insakto lang jud siya ang price. Kanang makaya ra gud sa bulsa, kaso lang jud, guys, kung diri ka mamalit sa Saudi. Mahal kay pagpabagahe. Nya lisod kaayo, labi pag kanang unsa ni short imong budget sa pagbagahe, baka na unta o nindot kay napaliton o. Kay dugay mabugnaw imong kanon ana. Kung magbalon ka na, guys, dugay mabugnaw mo nang ganahan jud unta ana kung magmalit-palit. Sus, kaso unsaon kay atong budget dili insakto gyud, guys. Mao nang ning tuyok na lang mi, ingon mi dito sa unahan nakakita mi mga plato, guys, oh. Ingon ang Saudi, wa jud pulos 5 riyal lang isa. <laughs> <laughs> Nangutana siya, "Too much money, too much money." <laughs> Sabi ng Saudi kay ganahan unta nami sa mga design design, okay, mura rag tile sa inyong balay, pero unsaon ni mag basig ako nang ipabagahe nag-abot sa Pilipinas, sinsilyo na. <laughs> Lisod kaayo, guys, di ba? Ayan, sa labatangan daw og kanang unsa ni mga tela-tela, pero sa akong tan-aw dili jud magsilbi kay kana oh, 24 yata siya o 20, basta something 10 kilo sugar, 10 kilo <laughs> 20 kapin. Maingon ko pang isa ka tuig jud na siya <laughs> pangape. Kung dili ka maimpatswa na diabetes gyud ang resulta. Mo na nintuyok na sabihin ko, "Tara, mutuyok ta." Kaya na sige tanaw-tanaw na kalisod kay na paliton kay na. Unsa nang tuiga ay sa ay ha mahurot, di ba, guys? Mao nang ning tuyok na sad ko dito sa unahan, guys. Naglalis pa mi kung mopalit pa daw sila isa ka sako o kadturang tag 6 riyal. Ingon ko, ayaw na lagpalit sa kasako kay basig di ta kahurot din maabtan tag ka expire. <laughs> Mao to ning tuyok ko, guys, kay akong gipangita si Gandara. So dugaya na mi nagkita ni Gandara, lisod kayong basta lagi ning mobuon, lisod pangitaon sa groceryhan, guys. Ato sa unahan kay matanaw ta na kog mga fruits, no. To naabot ko sa mga fruits. Pag-abot na ko din ha. Nana si Gandoy da sa unahan, nagsinggit-singgit na mi kana bitaw man grocery ang Pilipino sa groceryhan bitaw, guys, na inig-abot sa Pilipino, guys. Masinggit-singgit bitaw. <laughs> Mura bitaw tag-iya mo <laughs> ganang balay. Kanang feeling bitaw ninyo nara sulod sa balay kay mosinggit og kalit, "Ganday, asa ka?" <laughs> Ingana jud mi, guys, mamalit, guys, ay. Oy, ang tuyok mi kay nindot kay mga prutas, yung mga fresh from the farm jud kay kanaw kay isa ka bucket duha na siya ka buok. Nanay green, ana sa unsa na red and yellow, char. Adyo yellow. <laughs> Mo to na nimo ko tuyok ingon si Jen mapalit daw siya og dragon fruits. Ingko til pag testing og isa din. In another na sweldo kung manganha mi dinha o mamalit na mig tag kinilo kung lami amo na siya yang gipalit dragon fruit. Isa ra ka buok 4 riyal. So Diyos ko, kamahal. Nga palit si Gandara og orange. Nga si Helen pod orange. Og si Jane kay mao ra man ay madali sa Pilipino, guys, basta na sa abroad kinahanglan jud na atay gamayng prutas kay syempre unlimited ba ang trabaho, guys, dili lalim ang work mo nang kinahanglan jud na kay insaktong kaon, na kay insakto nga mga fruits pang diets or unsa ba kanang mabilisan lang na pwede nimo kaunon kay aron naa jud kusog ka ba inig magtrabaho ka na ay laman imong tiyan. Mo nalingaw pud kog tan-aw ng bayabas na color yellow, guys, na inig-ingkit nimo tinggahiya. Diri ko sa tugi na problema ning tawgi, guys, kay naa pay panit ang tawgi sa ato, di ba wala na panit diri, na pa may panit uy, mao pay pagtubo mura magpunla. <laughs> Ato na lang ko sa gulayan, oh, ay saging sa Indiano og Kuan ampalaya sa Saudi kulot kulubot kaayo, as in kulubot nya. Abi pud nako nagkamyas, guys, gagmay man diay na siya na pipino. Sabi jud nako kamyas. Kuy naman ni kamyas. Nag-ana-ana pa ko. Ikataw-an taon ko ni Gandara. Kay wala jud ay kamyas <laughs> kana siya, guys, bunga sa kanang kamunggay. Kamunggay nas Bisaya yang bunga. Ginabaligya po diri, guys, nya. Unsa ni mahal sad siya. Tutorial niya. Nalingaw ko ana oh, sa una himon ra man naman gulay-gulay sa kabagnutan, karon ana man dira sa NESTO Mall. <laughs> Nahimo naman nag barbecue barbecue sa magdula-dula may mga kabataan. Nya akong giingnan siya kay nindot daw na iyang okra kay fingerlings. <laughs> Ingko pilian ang gagmay kay arong mas dali siya kaunon kay kung dagko iyang pan hunit kay bukog, Diyos ko. Ah, bukog ba? Kanang iyang panit bitaw hunit <laughs> kayo. Kaya ako siyang gibidyo na si Olivia, naka-Levi. Ah, naka Louis Vuitton bitaw na siya eh. Hindi, namili siya mangga niya. Gusto niya kanang crunchy niya. Kanang dinha na mangga kay unsa man na hinog. Yellow na siya, yellow. Nya, medyo mahal-mahal sad pud ang kilo, 16. Mao nang ingon ko sa sunod na lang pagpalit uy. Kay short ang budget nya kanang sa mga tapulan magbutang sa supot-supot dire na mo kay nakasupot ng daan. <laughs> Ang Bombay barato ra, guys. Ang problema nako kaning lubi kay nay lubi pero way kaguran. <laughs> Asa ko mangitag kaguran, guys? Dili lalim to ning nailahig may kaguran. Ay Pilipinas kay pwede ra manghiram no, di ba? And then diri mi sa mga karni-karni, kana man gika problema pila na kabuok nga hiwa sa bulalo. Nya, 4 riyal na siya ang presyo, 4 riyal. Mao na siya 4 riyal. O bilangan na ninyo pila ka buok na na bulalo. Then nagtan-aw ko sa ilang mga karne, guys, dagko kaayo sa mga tanan no, na kana tiil na sa camel. Kung masipaan ka bugtas. Pero lami ang karne, mura sa baka, tingnan mo ang color, fresh kaayo. Nya akong gitan-aw ilang mga ribs. Ginoo ko, ang presyo 64. Pero dagko mga siguro nasa 3 kilo ah. Ah, lagi 3 kilos. Mga something nga na kay dagko man, murag dagko kay pa batiis ba na o bak paa. Ingon si Gandhi palit na siya og kanang avocado. Avocado nila, guys, gigagmay. Nya sa mo sa una evergreen na. Pwede magdagko ah, pwede kaunon diretso. Mao na iyang fries, oh, 7 riyal. Kulang-kulang mag 8 riyal. Then nagpalit pod sila ana kay may na lang daw na sila yung mga ma sima-sima inig na sila sa ilahang mga works. Working days. Char. <laughs> Mao na kay nagtuyok mi ni Gandara diha kay pagkahuman na mo diha sa mga prutasan, gulayan ug karnihan, iadto mi didto sa Kanang ubi <laughs> nga among gilalisan kay ano man gud ni walay ubi na puti naman day puti naman day yellow nga ubi niya. Ang mao jud ba yang nalakihan na ubi kay katong violet. Ingon nga dudong na daw puti mo tong naglalis jud mi nganong ubi niya puti sama na. <laughs> Basig ka lang. <laughs> Katawa jud nako ina man jud ay puti niya. Diha mi naglalis sa unsa ni ni Gandara kay gusto niya mo palit og manok niya. Dito siya sa buo nga manok na tag 9 riyal, samantalang kana o 4 riyal. So kung magpalit siya duha, mudaghan kayo wings. Nya kana tiil sa manok 4 riyal pod. Lami man adobo ng tiil, guys. Nya to ingon ko pilian na to oh, katong kanang paa sa manok kay 4 riyal parte ng daghana niya. Pagkahiman-himan ang gipili kay ang kuko niya, gi-compare-compare pa niya ang kuko sa kuko sa manok kay cute daw. Hantod naabot <laughs> niya. Nagsuot-suot mi unya, nagsukat-sukat na mi dire, guys. Pwede ka mamili dire yung mga pasalubong niya. Ang presyo na tag 60 ana, 70, 40. Pero at least elegant, pang mayayamanin. Kaya ingon ko, mamili daw siya bag. Nya, man naabot siya din ha kay amor. Sa tinuod lang, guys, among gipangita din ha pangkilay, pero naabot mi daw sa mga bag-bag ug unsa ni mga make up make up, wala jud pangkilay na among nasugatan. So nagana nang ganda ra nga moagi na lang ta dira. Let's go na lang sa gawas. Nya ang tao din ha, guys, na isa diha sige sunsunod si pangayog number. Nya nami mohatag number kung tag-iya nami sa telecom. <laughs> Kanang ganahan jud ko, cute siya. Suoton na siya panggagian then pag unsa ni, guys. Kanang something na ay mga party party mo na panghikaw nimo, guys, bitay-bitay. Cute siya as in. Mao nang let's go, guys. Please subscribe and share my video at saka panoorin niyo ako sa susunod kong mga vlog, guys. Tara! Let's go!